Ayan, mga guys, oh, mais, binaki. Ito, saging, oh, ginakuha ni Manang, oh, lami kayo saging, oh. Nya parisan dayon, mga guys, sa mga prutas, oh. Ay, ito, oh, mga prutas, guys, oh, ito. Oh. Ayan, oh.
And that
Oo, di ba? Oh, no, guys. Oh, kani oh, binaki ba? Lami kaninang binaki diris Bukidnon ba? Paghimo. Oh. Lami oh. Tika mahal ang binaki dito, mga guys, oh. Oh, pero lami kay ni kaon nun, oh. Yan pang snack. Ah,
Lahi na dito sa kanang ginapalit kanang.
Asa ni gipalit ba nang?
Asa mo?
Sa Valencia ni gipalit manang?
Siya na.
280 unsi ra ka buok.
Ha? Kamahal, oy.
Musugot ko basta lami lang kayo.
Di ka kakaon og kag mahal.
Mao jud. Abi nimo te, natural gyud ang mahal. Aba, ibig sabihin na kay mahal.
Oh, mahal. Lami. Oh, tama ka. Tama sa mong sinasabi nga mahal, lami. Ah. Ano tong gwapang pingping, oh, mamang si Manang kotong eh. Mga guys, mo na ito kung ako isuon tagiyasa dito sa farm umana. Oh. Ito na siya. Muna na ilang padire, oh, balay. Oh, muna niya. Muna na palit sa palibot nila. May prutas. Dati lang balay. Oh. <laughs> Ito. Oh, ito ilang balay dito sa kwarto nila, mga guys. So, ito ang nanay ko. Ito, mga guys. Ito ang nanay ko. Ilan ang edad din oh. Okay okay na sa ospital taon. Ano, 95 95 na edad. Oh. May 95 years old. Next year 96 na po ito. Ko tuming nanay. At ayan, nanay. Ito, nanay. At ayan. Thank for watching. Dita iyang kuan o mo na iyang kuanan kay di naman makalakaw. Sa chair.
Kita niya tawag mga dere.